This is Ate Marites. Nami karon diri sa kwarto ni Sisi, manglimpyo mi, mag-change beddings mi sa iyang mattress. Iyang higdaanan. Yan na. Enjoy, enjoy.
Sige na.
Ako masaka.
Ay, kani oh, sige.
Ano na siya?
Kani gibutangan ni sa kuan wala.
Ha?
Gibutangan na nimo.
Wala pa. Wala pa na siya.
Tangtangon ni.
Dili na siya tangtangon. Natangtangan na siya katong gilabhan na na. Ito na lang sa ni Pangulo ko bulingon. Ikaw lang sa punda. Yan.
Sige, ihulog lang Els.
Tulog lang na ako ha. Ikaw bahala sa silong. Ako bahala di sa taas. <laughs> Sa imong kadugayon diri, Ate Marites.
Unsa man? Murag
Daghan na kay imuhang mga na tawag ana nagamitan sa imong kwarta ba, imong sweldo?
Daghan na kaayo. Daghan na kaayo super.
Daghan na kay super.
Super gid kadaghan. Number 1 ang akong eskwela.
Mga estudyante. Kay college na sila, no. Madagko na, college na. Kapit na makahuman. Ah, graduating na na imong kuan.
Dili pa, sunod pa, next year pa.
Next year pa siya graduate. Okay. Pero at least di ba nakatabang dako kay ni nga dako kay nga tabang ning trabaho diri.
Oh, Dako gid kaayo.
Tuno na nakuha ng kuan. Hello, friendship.
<laughs>
Mag change beddings mi dire.
Nagbalik si Elsie sa dati niyang trabaho.
Trabaho.
Dahil ayaw na niyang umabroad. Oh, man, tapos. Yan ang totoo.
Yan ang totoo. Abo. Ala, maayo man diri. Tsada man diri. Nindot man diri. Buotan ang amo.
Buotan ang amo, dili sumpungon. Minsan lang, sumpungon.
<laughs> Minsan lang.
Minsan lang, sinusumpong.
Diha ka. Lapit. Yan.
Dara ka dapit. Usahay ra.
Usahay ra sumpungon.
Tanan man tataw sumpungon.
<laughs>
Naguba ang kuan ni ko ano, guba na iyang kuan.
Tanan man gid. Ay oh.
Ibutang na lang niya sa kilid.
Wala naman eh.
Gisuksok na lang niya. <laughs>
Di na makaya. Suksok na lang.
Suksok na lang.
Suksok na lang kay di na makaya.
Tanan man ta kasumpong sa atong batasan. Kanang wala sa mood, labi na og nang uban kanang dugon bitaw wala sa mood. Ano sad ka na no?
Ambot.
Inana pud ka Ate Marites.
Pero dili man else.
Pag dugon ka.
Di man ko pagdugon ko mura gyapon, pagdugon ko dili mura gyapon akong batasan. Mura gid akong batasan.
Dili mo sad ang batasan.
Di gyud. Kung unsa akong batasan nakita ninyo mao na gid na. Walay paglubad.
Mao man gyapon ako. Siguro sa uban tao lang na dili sila ka-adjust na nana gid ilang kuan. Mainit daw ang ulo ko eh. Nabi na ingon nga ang init ba sa imong ulo oy, kuan nimo nakay bisita. Bisita nga kuan da ito.
Bisita dai nga dugo.
Oh, sige, ikaw bira diya sa ilalom.
Pero ako di man, ambot lang sa uban. Pag wala ko'y bisita, kung mainit ang ulo ko, mainit talaga. <laughs>
Kung mainit imong ulo, mainit jud imong ulo. Palog na lang ko ano. Inaog na nato. Ate Marites, unsaon man ni baktangtang Ate Marites?
Oh. Ang.
Kani siya, ilista na to kurtina. Kani.
Ay, biyuhon ra man na.
Piyuhon ra ni siya.
Oh.
Tapos,
Biyuhon ra na. Biyuhon ra na.
kay mag-ilis tag kurtina, mientras kuan para limpyo na siya diri pag kuan.
Lagi.
Kontag iilis na to ana. Para makasuksok na gani.
Naminyo na ay si kuan.
Kinsa?
Katong gidala nimo diri ba? Malin.
Oo. Naminyo na siya. Happy na siya.
Kalamod na malin.
Happy na siya. Di man makuan, tangtang.
Pila ang iyang anak ato?
Ay, nara di ay. Tangtang na di ay.
Pila iyang anak?
Lima. Birahan na lang di sa ubos ni Marites ha.
Sige.
Tapos, tagain na lang dayon ko dito ka dayon. Kuan na siguro ka buok, tulo na ka buok.
Oo.
Ito nang nahulog.
Nasagi ko ang kuan ni Rinilor.
Sisi.
Aw sisi.
Tulo lang siguro ka buok, isa ka buok puti dahil lahi na color. Nana ra di ay, birahon naman di ay na.
Sabi ko na nga ay. Sabi ko na nga ba?
Yan para okay na siya ang tanan. Malimpyo na diri.
Unsay kolor nga kurtina?
Ha? Kuan, pili lang diha unsay color diha ah.
Kanilang.
Oh, isa lang din ka puti.
Ang pila na? Pila to?
Tulo lang ka buok ah. Di na nato. Pila man upat man to pero tulo na.
Tulo ra?
Isa ra ka puti.
Oh. Kadyot lang Els kay kaihion ko.
Okay.
Ihi ko.
Wait lang. Hi! Okay, isa. Ayan, okay na. <laughs>
Para asa to?
Humana ka na. Diri kaya tabuni. Yan. Pita ta na human. Kortina na ta. Okay na. Bago ng kortina. Para humot na ni iyang higdaanan diri.
Oh.
Para pagbalik diri, humot na.
Sige, bira ha. Ay, isa, isa. <laughs> Dahil lang.
Sige, ikot, iikot mo.
Sige, ako hawiran. Ikaw magbira.
Hawiri.
Ate Marites, unsay imong mga pangandoy sa imong mga bata?
Ha? Gusto ko makahuman sila pag eskwela.
Silang upat.
Gusto ko sila maprofesional pag abot sa panahon. Sila upat.
Sila upat.
Wala gay dili ko gusto nga naay isa mabitin. Gusto ko sila upat gyud.
Puro ra ba na sila lalaki, no? Nindot kay kag pangandoy oy. Mo naman kamot kay kag panarbaho.
Muna. Kay para gyud makahuman sila els. Kanang komportable na ko, kontento na ko, matigulang ko nga naghuna-huna ko nga ang akong mga anak nahimo na profesional. Dili na ko maghuna-huna, hala, unsa na ka karon akong anak ba, unsa ilang trabaho ba, luoy kaayo sila paminawon kung dili sila makahuman pag eskwela.
So di jud ka mohawa diri <laughs> hantod di sila makahuman og eskwela.
Oo, pag dili ko grasyahan, di gid ko makahuman, hantod di sila makahuman.
<laughs>
So mag-antos sa gid ko para sila makahuman.
Antos sa kag panarbaho diri Sunbells sila ma'am.
Kay ngano, dili pwede nga ako rambana, di niya makaya.
Ah, di niya makaya pag siya ra isa.
Di niya makaya. Bisan pag moingon siya nga kaya niya, pero sa akong tan-aw di gid makaya niya. Daghan mi
Kinahanglan jud magtinabanga jud mong duha.
Tinabanga gid mi duha para makuha namo ang gusto namong abuton.
Ang imo yung kuan sa imong pangandoy gyud is naa sa imong upat ka mga anak.
Naa gid sa upat na akong mga anak, ang akong mga anak gid gusto gid ko makahuman sila tanan.
Unsa imong apelyido gani, Ate Marites?
Kay galan.
Paigalan. Wow. Nindot kay imong kuan ay. Good luck, Ate Marites. Good luck sad sa ako akong life kay mao gyapon na ako oy makahuman akong mga anak.
Gusto gid ko makahuman akong mga anak.
Sa bagay,
Malipayon ako. Dili na ko mangandoy nga magsapian pa ko, di na.
ang imong kamagwangan next year mo graduate naman. And then ang imong bunso unsay grado?
Grade 8 pa, malayo pa.
Samot sa ako ah kay grade <laughs> daycare pa na akong naa pa ko'y bunso pa nag-eskwela.
Grade 8 pa akong bunso.
Pero okay lang, hinahinayan lang na makahuman lagi dugay.
Lagi.
Yan, human na jud mi og pang change beddings. Thank you, Lord. God bless us. Bye-bye. Mwah. Love you all. Advance Merry Christmas.
Pinaskuhan namo.
Enjoy.
<laughs>
Pinaskuhan ako ha ug kay Ate Marites. <laughs> Joke lang. Shout out sa tanan. Take care. Mo nang giset up diri. Yan. Daghan kay teddy bear oh. Kay mahilig ang dalaga og gakos-gakos sa mga teddy bears.